May chinilas kaya, di na pinaano. Si ano, sino ba? Si, nakalimutan ko ng pangalan. Isa ko mo.
Si Kuya Chris.
Hmm? O Chris, magtsinilas ka kaya?
Ito, ano, basa yan sa ano.
Mag, eh, Chris, magtsinilas ka.
Ah, opo, opo, wala pa naman pong power.
Ma masugatan ka dyan.
Oh, basang-basa eh. Oh.
Mm.
Mm. Oh, tester.
Ano yung pinaka-main natin?
Hindi, may power yan. yan. Pinaka main niya is 40 ampere.
40,
Tapos ito is 20 ampere. Tapos ito 30 ampere.
30, 30.
Itong 30 nasa baba, di ba? Eh, alin yung huli kong binanat?
Are.
Ito.
Yun, yun na, yun nasa unahan yata ang ano, di ba yung ano?
Oh, 20, 30. 30, 30, 15. Tapos ito.
Basta yung doble yun ang 30. Yung dobleng wire.
Oh, sa so.
Itong silya, ano, ilagay mo dyan para dyan.
Hayaan mo na, Nay.
Tester.
Masikip.
Ano, kalasin ko rin to?
Teka lang, teka lang.
Ganyan. Sabihin lang nila kapag ano.
Hindi kabok.
Sige lang po. Hayaan nyo lang.
Butit may solar.
Basahan po?
Yan mo na, pap- lapag mo na lang, papalitan na lang ng ano yan. Ng,
Pero kung ito po naman ay hindi shorted, pwede nating ikabit ulit.
Hmm.
Kung hindi siya mag short.
pag
Hmm, yan.
Wala. Ay, wala oh. Naka-off yan ah.
Shorted na.
Basa eh.
nabasa.
Hmm. Ito. Meron yan. Ay, naka-off kasi siya. Teka lang. Pag inon mo yan. Oh. Dapat wala reading yan. Oh. Oh.
Meron. Sir.
Putok yan. Pag inano mo, basa eh.
Pare.
Andito pa sila.
Basa yan. Ito.
Ay, magandang gabi po.
Hmm. Meron oh.
Thank you po ah.
Oo.
Hmm.
Parang kagaya rin sa ibang bahay na ano yan. Natagos ba sa likod?
Nabasa, nabasa ang palpak ang
Kasi sa likod po yan, waterproofing malamang.
Eh, wala, eh, minadali ang trabaho nila Dani.
Ganyan din naman yan.
Wala, sabit na yung ano, breaker.
Ah, ano?
Naubos yung pera namin dito eh.
Tutuyuin mo yan.
Oo nga, oo, ano.
Kaso kung, kung
Ganyan ang breaker niya na ano, no.
Kasi dapat yan, kahit mataas ang amperahe, ang ohms mo niyan, dapat dito.
Ilagay.
Dapat dito, hindi siya magkakaroon ng ano, hindi detect niya ng basa eh.
Naku, eh paano sila nga ano niyan?
Oh.
laki oh.
To 12.
An- ano, ay- ayaw, ay, hindi umaano?
Basa lahat eh. Hindi pwede yun eh.
Tama lahat.
Basa daw, Nay.
Ha?
Basa.
Nabasa. Patutuyuin yan.
Mabuti na lang hindi namin inon.
Oo nga na, isasabog yun.
Oh, ito wala.
Itakot naman kami.
Talagang anaano ko, nininervyos na ako.
Ito okay.
Maski na ako 80.
Ano yun? Main yun?
Ito, main.
Main?
Ayaw ko pang
Oo.
Main ang nasira?
mamatay.
Main. Main ang basa.
80 na po kayo?
Oh.
Oo, 80 na ako.
Uy, galing nanay.
Ito.
Pero,
Mm.
Ay, sa...
awa ng Diyos, wala akong arthritis at rheuma.
Meron.
Oh, isa na po. Sana all.
Ito wala.
Ano, tingnan mo nga yung likuran.
Oo nga.
Buo yan.
Tingnan mo yung isa.
Titingnan po natin yung likod ninyo.
O pwede nating main na lang yung ano.
Pag i halimbawa inano yan, saan ililipat yan?
Di po.
Hindi na, kung mapipinturahan naman po ang likod.
Ah.
Wala po.
Ah, likod, ay abo waterproofing na lang.
Oh, wala oh.
Mm.
Mm.
Diyan na lang din siya.
Mm.
Nay,
Yung
Okay, okay na yan.
Ito,
ipagdikit mo
ito po bang kabila inyo may nakatira diyan?
nagre-reading tong isa talaga eh. Oh, ito yung pinaka-main.
Wala. Wala, walang nakatira.
Wala. Pwede kang tumingin dyan. Ingat ka lang sa multo.
Ting tingnan.
Ay!
I- ingat ka lang.
Oh, wala. Okay.
Buhay, ano.
Ay, baka ganun lahat. Binuhay. Oh, wala. Wala talaga. Ito, pag binuhay mo.
Magtitiis din kami dito. Andyan yung, wala yung anak namin dyan sa kabila eh.
Sabog to.
Ayan oh.
Dito lang sila sa San Josepa eh.
Sabog to.
Nag-check-in ang <laughs> binagyo eh.
Yung main na may problema.
Hmm. Yan, yun talagang nabasa, no? Pinapatay nga lang namin sa kapitbahay kaya takot akong maggalaw eh.
Natakot ako, nakita namin tumutulo oh.
Oo. Buti na lang po, pinapatay niya.
Pina, tinawag ko yung dito, ka, tas naka,
Buti nga, wala pang kuryente nung time na yun.
mm Pero nakita namin tumutulo na.
Wala talaga siguro.
Kakalasin ba natin yung mga yan?
Oo ba?
Ah, baka makakalasin pa para malaman natin kung yan ay
Tama ba't ganun? Eh, parang hindi nabasa ito. Ito ang nagloko.
Ilan ang nabasa?
ito pong isang to, yung pinaka-main.
Naku po, yung pa naman pinakamin ang nabasa. Nako. Ay, ako yung kahapon pa nininervyos eh.
Anak niyo po yata ay dumating, Nay?
Wala na.
Sa may sasakyan.
Opo.
Mm.
Baka si ate.
Ayan ako.
Iyos na orange.
Yung orange.